Tayo na Forest Lawn. Kuha tayo ng lupa ay ano, titulo ng lupa ng ating libingan. Ating libingan ng kinabukasan, guys.
A few moments later.
Good morning, good morning mga ka-WindETH AdvenTOUR. Friday, day off ng aking partner. Kaya ano, ito na yung time ng gala. Kasi pag ako lang mag-isa eh, tinatamad po akong magja-jogging. Kasi yung kasama ko ay nakanganga. At ako'y na may tinatamad. Dito na tayo sa tulay ng San Jose. San Jose Bridge. Punta tayo ng Forest Lawn. Lupa sa kinabukasan. Diyan, papunta Kasiglahan doon, guys. Diyan, kumukuha ng emission. Oh. Wow, ganda ng kalsada dito Sinaw na.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true.
Dito tayo guys sa forest lawn. Dito yung forest lawn. Ayan, bilihan ng mga flowers. So, forest lawn. Ayan.
Hey, kuha lang ng titulo. Sige.
Dito pa ako dumaan dati.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten.
Doon kami banda guys, oh, sa baba. Ayan, ito yung ano, malaking satmo nakikita doon sa baba. Ayan, nandito na tayo sa chapel. Ayan. Yan yung lagayan ng abo guys, oh. Kapag ano, dyan mo na ilagay yung abo. Hindi ko alam kung anong tawag doon. Ay, andito, ito yung kanilang crematorium dito. Dito ka susunugin. Yan. Susunugin ka na sa impyerno. Paglabas mo ay buto-buto. Buto na. Abo na pala paglabas mo. Ito yung guard natin guys. Oh. Sabihin natin kukuha tayo ng titulo sa baba. Oh.
Ano po sa inyo, sir?
Good morning. Ito yung baba guys.
Tapos na kasi yung aming lupa na hinahulugan.
Ay, wala ko.
Hindi pa natin nakukuha yung ating ano, ang ating titulo dito sa ano lupa na Cuatro Cantos Cuadrados. Wala pa daw yung ano, yung ating titulo, sa may katapusan pa daw makukuha. Kaya pauwi na tayo. Ayan. Good morning mga Aripa Peeps. Ito yung chapel dito. Ha?
Helmet laglag.
Ha?
Helmet mo malaglag.
Saan man? Sus, nakalimutan ko na mag-helmet. Oo. Masaya ako guys kapag yung aking driver ay mabait. Ayan, iwanan na nga ako. Uwi na nga siya, oh. Oh. Bye bye guys. Uwi na kami guys. Uwi na kami guys. Uwi na kami guys. <laughs> Uwi na kami. Galing kami nagbisita sa doon sa dulo.
Saan ba yung atin? Puntahan natin?
Ruila, Ruila.
Puntahan natin?
Ha? Hindi na. Libot-libot lang taan eh. Kaya kay balo sa ato ah. Ruila yun eh. Mayroon pang pangalan sa mga kanto-kanto? Ruila, Rosil to eh, Rosil. Ruila, Ruila. Ito yung aming mga ano guys, dito kami ihihimlay pagdating ng araw. Katlia, Iris, Adelfa, Iglesia ni Cristo, Libingan, Daphne, Amelia. Ayun, Ruila. Ruila kami guys, kaya dito kami banda na lupa.
Yan, side na to, bro. Ito.
Ruila, dito tayo.
Ito.
May taga-maintain din ng lupa dito pala din pala pang no.
Oh.
May taga-maintain din ng lupa.
Ito. Ito na.
Oo, dito yung lupa ay namin guys. Cuatro cantos cuadrados lang. Maliit lang talaga pero mahal. Pang dalawahan lang. Ayan si nanay. May maintain dito. Lalagyan niya ng Bermuda. Pwede naman siguro hindi mo ipa-maintain, di ba? Ikaw na lang magpunta. Magbabayad ka ng monthly nun. Ano talaga?
Meron, likuan doon ah. Ayan. Azi, Azila, uh, Azila. Binisita namin ang aming lupain. Wala, ang liit lang.
Magkano? one hundred.
Ha? one hundred plus lang naman to dati.
Hey!
Mura lang. nine hundred twenty-five, good for five years. Dati lang yun, pero ngayon, pinakamababa nila is one thousand.
Ngayon?
one thousand seven.
Magkano na ngayon?
one seven.
Hindi. Ikaw kumuha.
Ah, one hundred thirty plus. Mga cash. Okay na doon sa mga ano, mamahalin. Kay Lulong Bull, dalawahan yun eh. Kulang pa ng isa kay Lulong. Dating ng araw, si Rini man nagbayad. Si Rini nandoon, o kaya si Ima. Ang ayaw na ni Ima umuwi na Pilipinas.
Tayo, dito tayo. Sila.
Ah, ano dyan, putik. Embalming. Ah, mayroon palang embalming. Nag-iembalsamo pala yung ano, forest.